Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So ngayong umaga for today's video ay itong tank na to is uh, na-stock na yan dyan with tubig ng isang linggo. So pupwede na natin siyang gamitin para pang refill dito sa trapan natin. Lilinisan natin itong trapan natin, babawasan natin to at meron na naman tayo itatransfer na mga craylings. Kasi may ililipat na naman ulit tayo na buried na mga magpapagpag ng mga craylings niya yung isa natin. And may bago na naman tayo ulit na balita. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! So guys, ito, in-stock natin tong water na to dito for one week. So tinakpan din natin siya ng um, screen para hindi siya pamahayan ng mga kitikite. So ibig sabihin, um, one week na to na dito, na-stock na to, and goods na to para sa ating mga craylings na second batch. Bawasan natin to siguro mga hanggang dito para dun sa mga craylings, and lilipat natin yung tubig naman dito. Linisin natin to, trapan natin. And uh, meron ako dito nilipat na, kung makikita nyo, may nilipat ako dito dalawang craylings na malaki. So galing to doon sa tank natin, yung nakuha natin na crayling uh, buo na sa pinakaunang unang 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 batch. Tapos may nakita na naman tayong isa pa ulit doon, nagtatago pala. So dalawa sila na malaki. So hanapin na lang natin to dito. Okay. Linisan na muna natin tong trapan na to and ayun, tapos maglipat tayo ng craylings, okay? Uh, ito, tinanggal muna natin yung mga hornwort natin tsaka yung mga snails natin para makita natin yung dumi tsaka yung mga craylings natin. So sinasabi ko, ito yung sinasabi ko sa inyo na nilipat ko na crayling na medyo malaki. Ayan, ito yung isa. Tapos yung isa is, ayan, ito. Ayan, ito yung isa pang malaking crayling na nilagay natin dito. Pero kung makikita nyo, yung mga craylings natin, eh, lumaki na rin. Ayan o. Ayun. Ano, lumalaki na rin sila. Yung iba nagtatago na sa dumi yung iba. So, kailangan na talaga natin ng hides kasi naghahanap na sila ng hides lagi eh. Ito yung sa malaki talaga. Oh. Laki-laki na yan. Ito isa pa. Yan. So, linis time. Let's go! So guys, yung after natin malinisan na yung tank, yung trapan natin, and makikita na natin talaga yung size ng mga craylings natin. Ayan. Very visible na sila. Ayan. Meron lang mga napag-iwanan katulad nito. Ayan, napag-iwanan na yan. Diba? Ito rin. Ayan, malaki na oh. Tapos ito. Itong isang to. Ayan, napag-iwanan na yan.
Ayan. So halos naman sila is halos pare-parehas. Malalaki na rin. And malaking tulong din sa atin yung mga danios na yan dahil hindi na tayo naiipunan ng mga kiti-kiti dito sa trapan natin. Ito, may bagong molt nga dito yun. Nag-molt kanina. Ito yan. Yan. Nakamolt lang nito. Uh, guys, ito rin pala guys is nire-ready na rin natin itong mga aquarium na to para sa mga magiging grow out natin kasi uh, sa mga susunod na linggo, syempre yung mga craylings natin dito, meron na mga mas malalaki, may mga maliliit. Hihiwa-hiwalay na natin sila dito para at least hindi mabubuli yung ibang mga craylings na mas maliliit. Hiwalay natin sila dito. Kaya itong mga to is i-ready na rin natin para sa mga grow out natin na mga craylings. Linisin ko lang to, prepare ko ng tubig. Ito yung ating mga ililipat na craylings doon sa isang tank na ginawa natin or prepare natin. Lilipat natin yung mga craylings na yan kasi medyo masikip na sila dito. Kaya ililipat na natin. And dito naman is prepare naman natin para dito sa isang to. Ayan. Dito sa isang to. Ayan. Papakita niyo yung ating yung mga craylings na oh. Panibagong batch na naman to, guys. Kaya dumadami na yung mga craylings natin. Lilipat natin ito mamaya after natin ma-vacate yung isang tank natin dito. Ito, tanggalan muna natin ng aeration, tanggalan natin ng hornwort, tapos ilipat natin yung mga craylings. Ayan na guys, malinis na yung tubig nito. Ayan, napag-water change na tayo dito sa tank natin. Balik na natin yung mga halaman nila dito. Tapos dito sa kabila, binawasan pa natin ng tubig. Ayan, ganyan lang siguro. Tapos ito na yung mga craylings natin na galing doon sa isang tank natin. May mga maliliit, may mga malalaki. So, acclimate lang natin sila dito. Mga acclimation lang. Tapos lalagyan din natin ng mga halaman para pwede lang taguan. Saka magsilbing aeration din nila. Mabubuhay naman sila dyan kahit na walang aeration sa may halaman. Acclimate lang natin to. Tapos pakawalan na rin natin dito yung mga craylings natin. Ito na yung tank na ipiprepare natin. Medyo malabo lang. Palinawin lang natin ng konti. Tapos tanggalin natin tong partition niya para medyo lumawak-lawak yung tank natin na to. At ito na guys. Nalagay na natin sila dito. Hindi na natin sila makita. Ayan. Nandito na sila sa loob ng kanilang bagong tank. At dito na sila muna mamumuhay ng ilang linggo. Ito, okay na din. Hindi muna natin lalagyan ng mga isda yun kasi masyado pang maliliit, baka mamukbang nitong mga danios na to eh. Ayan, ilipat na natin yung isa nating crayfish doon sa bagong tank ulit nila. So guys, ito na yung ating mommy crayfish and kung makikita natin, merong mga craylings na nagbabaan sa kanya. Ayan oh. Meron ng mga craylings na nagbabaan. So, due na talaga to para ihiwalay.
Hmm. Ayan. So, ilagay na natin dito. Acclimate natin dito sa tank na to. Okay. Ayan. Acclimate muna natin siya dito. Nakita nyo na may mga craylings siya, oh. Andiyan na, bumababa na yung mga craylings niya. So, dyan muna siya. After ten minutes or twenty minutes, tsaka natin siya pakawalan. Okay. So guys, ito na yung crayfish natin. Ayan. Ayan na siya, oh. Ang dami niyang craylings, oh. Diba? Ito na yung mommy crayfish natin na nilipat natin. Ang daming craylings. So, ayan. Uh, nalagay na natin sila dyan. And, uh, ayan, oh. Dami, oh. Dami niyang craylings. So, yan. Nalagay na natin. And, natapos na tayo sa activity natin for the day. Ayan, guys. So, dyan na siya hanggang mm, magbabaan na lahat ng kanyang mga craylings. Dyan na siya. Siguro mga one week dyan siya. Mauubos yung craylings niya dun sa belly niya. Dami, oh. Diba? Dami ng craylings. Grabe. Punong-puno. Punong-puno yung kanyang belly. Kakatuwa. Oh, ayan. So, guys, uh, ito rin pala. Update ko rin sa inyo. Si Putol ulit, na tinubuan na ulit ng kanyang sipit, ay buried na ulit. So, buried na siya ulit. Nandito na ulit siya sa kanyang buried tank. Buried tank. And, ayan, hintay ulit tayo ng mga six weeks para doon sa kanyang mga craylings. After this one, siguro hihiwalay natin yung mga ano, yung mga female na. So pagpapahingahin natin sila mga two months bago nila bago natin ulit sila isama doon sa mga male para makapagpahinga naman sila. So kasi kung mapapansin natin, halos sunod-sunod yung mga craylings natin. Palakihin muna natin yung craylings natin. Tapos saka natin ulit sila i-breed. So ayan, after six weeks, six to seven weeks, meron na naman ulit tayong panibagong mga craylings. Ayan, meron na tayo dito.
Pang third batch or fourth. Technically fourth, pero ano natin is third batch kasi nailipat na natin yung second and third batch. Tapos, ito pa. So, yan. Baka kasi maubusan tayo ng lagayan naman ng mga crayfish natin. So, kaya papahingahin muna natin sila. At, at yun guys. So, yun yung update natin sa ating mga crayfish at sa mga craylings ngayong linggong to. Last week, hindi tayo nakapag, uh, pag-update sa mga crayfish natin. So, kaya ito, yung bagong update natin sa mga crayfish natin. So, kung umabot ka sa point ng video na to at hindi ka pa nakasubscribe, so please do like, share, and subscribe, and also hit the notification bell para laging ka updated sa mga bago nating videos. So, dito na natin tatapusin ang ating video na to. Salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless. Stay safe and see you on our next video. Bye-bye.